Yon, so yun nga mga kapadyak, ayan. On the way na kami. Punta sa San Pedro, kung saan nakatira ang papa ni sir. Ayan. So let's go. Antay mo ko dyan, sir. Let's go. Bali, ito po yung gitna. Para sa inyo. Ayan po. Ayan guys. Ayan. Ayan po. So, yun, magandang araw sa inyo mga kapadyak. Ayan. So, kakabukas ko lang lang ang aking shop. Ayan. Ka-open ko lang. So, ngayong araw kasi ay magbubuo ako ng isang bisikleta dahil may isusurpresa tayo na isang tatay. So, ito yung customer ko na nasa abroad. Okay, nasa abroad ngayon. Uh, nasa Africa yan. Nakita niyo sa picture na yan. Sa barko siya ngayon. So ngayon, ayan, uh, nagpabuo sa akin ng bisikleta si Sir, Sir J A. Ayan. Uh, dahil yung bike kasi ni Sir, ayon papa niya, ayun, naka, naka, ano kasi, palyado na raw. Ayan. So naisipan ni Sir J A na magbuo siya ng uh, isang bisikleta, okay? Kaya uh, nag-chat sa amin, kaya para mag-, magpabuo, then susurpresahin ang kanyang tatay. So, yun po. So, na-excite ako. Grabe. Maano natin, tingnan natin yung reaction ng kanyang tatay. Diba? Nasa abroad kasi siya eh, si Sir J A. So, ayun po yung assembling niya. Ito yung assembling ko ngayon. Ayan. Yung Mountain Peak. So, yun po. Na-excite ako. Yes, let's go! Ayan po mga kapadyak, ito na yung mga bubuin natin. Ito na yung crank, yung hub, ayan, yung brake set. Ito, Shimano to. Then mga inner tubes, to mga rotors, yung up kit. Ayan. Yung ating fork dito na rin. Yung rims, gulong. Ayan, kompleto yung mga kapadyak. Then ito yung kakabit natin na frame. Ito ang Mountain Peak Ninja. So ayan, napakarami niya mga kapadyak. So kailangan natin i-rush to. Okay. Pero rush na maayos. Okay? Ayusin natin niya para sa papa niya na isusurpresa natin. So let's go! So start tayo sa frame. Then ikabit ang fork para masukat kung gaano kahaba puputulin. Then after maputol ang steer, kabit natin ang spacer at stem. Then after nun, lagay natin ng grasa at higpitan ng bottom bracket saka ilagay ang crankset.
Then after nun, ikabit natin ang handlebar. Saka higpitan ang four sides nitong bolts. Then ikabit ang seat clamp, seat post, and saddle, saka higpitan. Then after nun, ikabit natin ang shifter and hydraulic brake set. Then ikabit ang front and rear calipers. Then nagkabit na rin tayo ng handle grips. After nun, kinabit na rin natin ang rear derailleur. After natin in internal cabling ang housing, blinid natin ang hydraulic brakes. After nun, ikinabit na rin natin ang tubes and tires nito. Then, bombahan ito. Then after nun, ikabit natin ang rear wheel set and front wheel set nito. Then after nun, ikabit na rin natin ang seal bearing pedals. Then lastly, i-tune up natin to.
Results.
So yun nga mga idol, ayan. May may idadali na natin to sa San Pedro. Ayan, dun sa bahay ng papa niya. Yun, para makita yung uh, reaction niya. So excited na ako. Let's go! Yun, so yun nga mga kapadyak, ayan. On the way na kami. Sa San Pedro, kung saan nakatira nga papa na sir. Ayan. So let's go. Antay mo ko dyan, sir. Let's go.
Ate, hindi nangagat yan, kuya. Kuya, hindi nangagat yan, kuya.
Hi, sir. Ay, kayo po yung papa ni Sir J A?
Diyan.
Hindi, diyan po. Bali, ito po yung gift na para sa inyo po. Ayan po. Ayan, sir. Ayan. Ayan po. Ayan, sir.
Kanino yun?
Ayan. So, ayan, sir. Ano pong... <laughs>
C O D daw po.
Ayan, sir. Ay, ito, ito na po yung ano, deliver. Ayan. <laughs>
Ha?
Ayan, sir. Kasi napansin niyo po kasi na yung bike niyo po ay ano po, palya-palya na po.
Yung hub niya.
Apo, ayan. Kaya naisipan po ni, ni Sir John na i-check yung shop namin, then magpabuo. Opo, ayan. Ito na po yung
Masayo yan?
Patay mo na Ayaw, ayaw magsalita ni Tita.
price ba?
Ang haba pala yun. Eh, ito naman.
Ang sakit tagal mo maano ka mo yung cellphone mo.
Ayan, sir, para maniwala po kayo, sakyan niyo po. Ayan. <laughs> Ayan, sir. Sige lang, sir. ten, sir, ten speed. Fresh build po yan. As in, ngayon lang po binuo namin yan, sir. Ayan.
Gate.
Yeah.
<laughs> Excited si sir.
Pare aso.
Ayan. So yun nga, tetestingin ng mga idol. Sir Jover. Jover po ba? Ayan. Ayan po.
No.
Uy, magpalit ka tsinelas!
Tinatry na ni Tita.
Ah.
Ang speed niya.
Ayan, sir, ten speed. Ito, sir, is ano, forward at saka release.
Ah, okay. Ah, release ko.
Yes, sir.
Ah, bali, isa lang ang
Opo.
Sanla na natin yung susi mo. <laughs> Ayoko kausap.
Ayan, sir. Ayan. Ito, ito. Ayan, sir.
Thank you, anak.
Ayan.
Thank you. Thank you.
<laughs> Priceless. <laughs> Priceless si sir. Note siya sa amin na yun, gift niyo, uh, gift niya raw sa inyo, sir. Dahil uh, sa pagtitiis at pagtipid niya sa <laughs> sa inyo, yeah, sa kanya. Ayan.
Ayan, kahit palyado, ayan. Palyado niyo yung bike niya, sir. Wag lang magalaw yung budget niyo.
<laughs>
Ah, sir, ano pong ano niya? <laughs> Speechless. Ah, speechless. Ayan, sir. Grabe, sir. Napakaswerte niyo po sa anak niyo, sir.
Oo.
Ayan.
Hindi ako natawa. Tita, si Odi daw yan.
<laughs> So, ayun, sir.
<laughs> O, di ba? Si Odi daw.
Congrats po. Ayan. Happy birthday na rin po and Merry Christmas. Thank you.
Ito, naiyak.
Oo nga, eh, maganda quality.
So, yun nga mga kapadyak. Ito yung, ayan, yung bike ni sir.
Oo.
Ayan.
Oo, maganda.
Ito po yung,
Panalong panalo to. Mountain Peak.
eh, na, yung gusto niyo pagawa sa akin, sir. Pero ayun po. Eh, yung kapalit niya.
Oo.
Ayan.
Ganitong ganito rin yung papagawa ng kapatid ko eh.
Ayun pala yung ride. Rider. Ayan, matagal na pala model to, sir.
Kaya pag nakita ng kapatid ko to, ma-same na matata matutuwa yun.
eight years old. Oh, eight years old. Ayan. Naabutan ko yung mga ganyan model na yan.
Kaso nga lang kulay, kulay black yun sa kanya.
Uh, twenty fifteen, twenty sixteen.
Ito, ito red eh.
Opo, ayan.
Maganda yung kulay.
Ayan. So, from this, ayan. Ito na po. <laughs> Bigay niya sa kanya, sir. Ayan.
Thank you po.
Ay, sir, then, and last, ayan. Yun, magpipicture na si sir, ayan. Dahil deserve niya bigyan siya ng bisikleta. Ayan. So, ayun, sir. Picture na lang po. So, ayan. One, two.